Eh ano man sabi niyo, tatanggalin na daw ang Leris dito. <laughs> dito kami sa bahay kung saan uh, hindi na ako makagawa ng video dahil yung mga ginagawa naming lip sync lagi naka-copyright, baka kasuhan kami. Kaya this time humingi ako ng tulong sa isa sa pinakamagaling na vlogger dito sa Pilipinas. Si Senpai Kazu. <laughs> With the beach what's up you. <laughs> <laughs> hindi, para sa akin, ikaw number one. Oo. Oh, uh. Siyempre, eh, tropa oh, tayo eh. <laughs> bibili tayo ng bagong camera ni Rodfield, no? Yun! Maangas, angas, ikot, ikot. Kapalit <laughs> ako na sa wakas ng phone na kasi ang hirap. Ang hirap gamitin ng phone. Minsan lalo na no, sa mga liwanag na hindi maliwanag. Mahirap hirap mag-edit. samahan ako ni Senpai na inaantok pero sasamahan pa rin ako dahil walang tulog. <laughs> Tara, kya po! Kya po! Let's go! Sa mga nagtataka kung bakit sa Quiapo kami naghanap, dahil ang Quiapo po, especially ang Hidalgo, dun po talaga nakakabili ng mga murang gadgets like camera. Basta konting ingat lang, ha? Dun kasi, makakatawad ka kahit wala kang kasalanan. Hingi ka ng tawad. Isa sa teknik sa pagpunta dito, dapat simplihan mo lang yung suot mo para maniwala yung mga nagtitinda na wala kang pera. Hindi mo kaya mag-afford ng mahal baka bentahan ka mura, di ba? Alright, nandito ako ngayon sa Piapo at nakabili na kami ng camera. Salamat sa aking senpai, senpai kasu. Maraming salamat sa pagtulong sa akin na maging uh, na vlogger. At tinditinding tawaran ko ang pinagdaanan namin at dahil dyan nagutom kami at naisip ka namin kumain dito sa Manginasa! nasa! Alright. Alright. Nabalita ang kasi namin na magkakaroon ng batas sa hindi maaprubahan na ipinagbabawal na daw ang candy rice sa mga restaurant. So number one na apektado dito ang Mang Inasa. so So ang gagawin namin ngayon, susulitin namin habang meron pang under rice. Pag candy rice kami sa abot ng aming makakaya. bagal kumain si Kazoo, Kasi ako wala pa sa kalahati. sa Sabi niya, mahina daw siya kumain. Order na ng rice kay ate. Ako din, advance na. Salamat. Salamat. Ayan na po. Ito na po ang pangatlong rice. Ehh... <laughs> Hahaha Ayan ko na may Sino? Manal po ang eh, <laughs> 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 kamukha mo daw yung Senpai na nila Senpai? ko yun Kapatid ko Ikaw ata ayun sa'yo Kapatid yun mo daw Kapatid ko yun Hahaha Ano masasabi mo? No? Ayun, kanin po <laughs> Sinusulit po namin ang panukala na baka wala ang unrealized price. So, sulitin na natin. Kaya may commotion po dito. Anong uh, kaguluhan to? Sino ba siya? Kapatangkat yung si Senpai. Hindi, ikaw yun. Hindi ako yun. Kapatid yun. Lagi ka nakikinig. Mas payat yun eh. Saka may tali buhok nun. Oo, may tali buhok. Hindi ba ko yun? Kaya naman sabi niya, tatanggalin na daw ang Lerice dito. Wow! Ang lichinga di papalit! Ayos yan! Apo't! Apo't! Dadala, Dadala tayo rice! Thank you po! <laughs> Thank you! Tapos oh, rice na lang po! Balik sila ha! naman! Gusto kami tumain na uh, yes, ito na, magiging camera ko. Okay! sa Salamat!